Hello mga Mars! Medyo kakaiba ang araw ng linggo namin ngayon mga Mars. Madalas talaga kapag sasapit ang araw ng linggo, Sabado pa lang ng gabi ay naghahanda na kami ni Mister para sa mga luto namin kakanin, pang display para sa umaga ng linggo. Kaya ko nasabi na medyo kakaiba ang linggo namin mga Mars kasi hindi kami nakapagluto ng kakanin sa gabi ng Sabado. Sa sobrang pagod namin ni Mister sa araw ng Sabado, hindi nakakayanin ng powers namin ni Mister kung kami ay magluluto pa ng aming panindang kakanin sa gabi ng Sabado para pang display sa umaga ng linggo. Ang sabi ko nga kay Mister na matulog muna kami at magpahinga dahil sobrang napagod talaga ako sa dami ng mga luto ko. At yun nga ang ginawa namin ni Mister. Natulog kami ng alas diyes ng gabi ng Sabado at gumising kami ng alas tres ng madaling araw ng linggo. Iniisip ko nga kung kakayanin ba sa oras yung dami na luto na gagawin namin. Pagkagising ko kaninang madaling araw ay nagsalang muna ako ng sapin-sapin. At ang ginagawa naman ni Mister ay nagluluto na siya ng biko. Ang sabi ko nga sa kanya na bantayan niya muna yung aking mga lutong sapin-sapin at ako ay maliligo muna. Biruin nyo mga Mars, alas tres na kami nagising, siguro nakapagsalang ako ng sapin-sapin ay mga mag-aalas kwatro ng madaling araw na. Bali nakapagluto ako rito ng tatlong tray ng sapin-sapin, dalawang tray sa munggo, isang tray sa plain na sapin-sapin. Pagkatapos kong maligo ay inumpisahan ko na kaagad yung paggawa ng mixture ng puto. Kapag ginagawa ko na yung mixture ng aking puto ay tatlong mixing bowl agad yan mga Mars, bali anim na kilo. Bago mag alas singko ng madaling araw ng linggo kanina ay inumpisahan ko na yung pagsasalang sa puto. Bali walong kilo nga lahat yung aking gagawin na harina para sa puto. Pero sabi ko kakayanin kaya sa aking oras kasi nga dapat six thirty ay makapagbukas na kami ng tindahan, pero bahala na. Sabi ko kakayanin naming dalawa ni Mister. Ang ginawa ni Mister para mas mabilis kami makaluto ng puto ay tatlong steamer yung kanyang sinalang para mas mabilis ang paggawa sa puto. Habang merong salang yung tatlong steamer ay gumagawa na kagad ako ng susunod na salang. After ten to twelve minutes ay nagpapalit kagad kami ng steamer na nakasalang at mabilis nga mga Mars. Hindi ko akalain na yung walong kilo na harina ay nagawa namin sa pagitan ng oras ng mag-aalas singko ng madaling araw hanggang six thirty ng umaga. Pero nung sumapit yung alas sais ng umaga ay kailangan kong magtanggal ng isang steamer para makapag-umpisa na akong magluto sa aking panindang almusal. Alam nyo ba mga Mars, kung makikita nyo lang yung dami ng trabaho namin kaninang madaling araw ni Mister, ay hindi ko talaga akalain na makukuha namin yun sa oras na yun na napakaikli lang. Talagang ginamitan namin ni Mister ng diskarte at mga paraan na para mapabilis kami. At bago pa nga lang ako magumpisa sa pagluluto kaninang madaling araw ay talagang sabi ko, Lord, bahala ka na. Hindi ko alam kung paano to magagawa lahat pero bahala ka na po.
Hi mga Mars, good morning po sa lahat. Happy Sunday. God bless po sa inyo lahat ha.